Father, we thank you for this time that you have given us, dear Lord. Um, for me to be here with my family and friends, dear Lord, to guide me, dear Lord, as I slowly <laughs> unfold what is about to happen for me in the outside world. We thank you, dear Lord, for the love, for the guidance, for the provision of our For today, Lord.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, nagparamdam na si Ate Jas sa social media, sa outside world. So kasama ngayon ni Jas ang kanyang pamilya at ang kanyang B F F na nagpost itong sa TikTok na pagkamalan niyang boyfriend daw ito ni Jas, pero B F F niya lamang ito. Ayan, nagpipray muna si Ate Jas, yung mga kasama nila parang gutom na, pero talagang mahilig talagang mag-pray si Jasmine. So abangan na lang natin ang muling pagkikita nilang dalawa ni Dylan at mag-meet up sa mga Just D fans nila dyan na grabe yung sigawan daw kagabi sa eviction night. So kaabang-abang yan. So ay, abangan natin ang mga guesting ni Jas na kakakuha niya daw ng kanyang telepono. So abangan lang natin kung nabasa na ba ni Jas ang bashing na nagawa nitong last week lamang. So abangan natin yan kung anong masasabi dyan ni Jas. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!